Dan, tan, tan, tan. Oh, yes.
Para lang siyang lasing na lalaki.
<laughs>
Ha?
Mga Bisaya, alam nang sumayaw.
Ah, ganyan yan ang masaya ng
Dapat may dila talag- talaga? Pwede bang sumayaw na walang dila?
Kailangan talaga yung dila.
<laughs>
Yan yung attract dyan yung dila eh.
Oh, yes! Talaga ta. Agada sa agada. Yeah! <laughs> Agada na, agada na.
Bumubulog pa kayo dyan sa initan.
<laughs> Ano mapi malum. <laughs>
Enti adi single, lazim dergis.